Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Courageous Hope Van ng isang coffee shop sa Quezon City may hatid na pag-asa sa mga pamilyang nabiktima ng EJK. Senior citizen na na-hire bilang empleyado sa isang restaurant, kinantigan ng mga netizen. Pasaring ng netizen sa mga empleyadong mababaw magdahilan sa pag-absent sa trabaho, viral. Publiko, hati ang mga opinyon. Goto Resto na sangkot sa pagkakasibak ng isang food server matapos magpakain ng aspin, naglabas na ng pahayag. Nigerian music producer nasungkit ang titulong Longest Recording Marathon sa buong mundo. At sa trending showbiz balita, Blackpink Jennie may patikim sa kanyang upcoming single na Mantra at The Glory Star Park Jia pumanaw sa edad na 52. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Hope on Wheels. Sa gitna ng mga kontrobersiya at pag-uusisa ng Kamara sa madugong drug war na nakalipas na administrasyon, may isang naglakas loob na tumindig bilang boses ng mga biktima nito. Isang cafe kasi sa Quezon City ang naglunsad ng Courageous Hope Van na layong bigyang pag-asa ang mga pamilyang naulila matapos ang trahedya. Narito ang trending report ni Arnold Herrera.
Sa gitna ng mailap na hustisya, sinag ng pag-asa ang hatid ng Silingan Coffee, isang cafe sa Quezon City, para sa mga pamilyang naulila dahil sa umano'y extrajudicial killings o EJKs noong nakalipas na Duterte drug war. Handog ng cafe ang tinatawag nitong Courageous Hope Van. Tampok ang mga kwento ng mga pinaniniwalaang EJK victims bilang paalala sa kawalan ng katarungan habang binibigyan ang kanilang pamilya ng pag-asa na humarap sa bagong kinabukasan.
Layon din ng proyektong ito na hikayatin ang publiko na pwedeng pag-usapan ang mga mahalagang isyung panlipunan habang humihigop ng mainit na kape. Ayon pa sa pamunuan ng cafe, nagsisilbi itong paalala na hindi nagtatapos ang laban sa kawalan ng hustisya, na ang mga kwentong dala nila ay mga binhi para muling bumangon. Ang naturang van ay pinagtulungang pintahan ng mga kabataan, mga apektadong pamilya at ilang volunteer artist sa isang collaboration project kasama ang non-governmental organization na Dakila. Nakatakda itong maglakbay sa iba't ibang paaralan, komunidad at simbahan sa Metro Manila. At ilan nga sa mga nabisita na ng kanilang Courageous Hope Van ay ang Ateneo de Manila University at De La Salle University. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, age knows no bound. Walang pinipiling edad ang paghahanap buhay. Iyan ang pinatunayan ng isang fast food restaurant na tumatanggap ng mga senior citizen bilang kanilang empleyado. Isang lola kasi ang bumida online ang ibahagi ng isang netizen ang kanyang litrato habang siya ay work in action. Ang kwento sa likod ng viral post na ito, ihahatid ni Rose Bobiera.
Viral ang litrato ng isang senior citizen na nagtatrabaho bilang empleyado sa isang sikat na fast food restaurant. Sa post ni Kai Herrera, kita ang matanda na nakasuot ng kanyang uniform, naka-hairnet at nakamask habang simpleng nakatayo sa pinto ng naturang restaurant. Ayon sa uploader, trabaho ni nanay na batiin ang mga pumapasok upang kumain sa restaurant at 4 na oras ang kanyang shift araw-araw. Dagdag pa ng dalaga, nagkaroon siya ng pagkakataon para kumustahin ang senior citizen employee. At sa maikling pag-uusap, nabanggit daw nito na masaya siya sa kanyang ginagawa. Bumaha naman ng heart reacts mula sa mga netizen ang post na ito. Marami ang sumaludo sa restaurant sa pagtanggap ng mga senior citizen bilang empleyado. Kanya-kanya rin ang pagbibida nila ng mga restaurant sa kanilang lokalidad na mayroon ding ganitong patakaran. Pagdidiin pa ng isang netizen, malaking bagay na magaan na trabaho lang ang ibinibigay sa kanila. Iisa naman ang sentimiento ng mga netizen sa comment section ukol sa usaping ito. Anila, bukod sa exercise at libangan ito para sa mga matatanda, ito rin ay paraan upang iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga sa lipunan sa kabila ng kanilang edad. Dagdag pa na kailangan din ng marami sa kanila ng pagkakakitaan dahil sa mga pamilyang patuloy nilang binubuhay at sinusuportahan. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, naglabas na ng pahayag ang Goto Restaurant sa likod ng kontrobersyal na pagkakasibak sa isang food server matapos nitong pakainin ang aspin sa labas ng kanilang store. Ayon sa pamunuan nito, labis nitong ikinalungkot ang sinapit ng empleyado at nangakong iimbestigahan ang pangyayari. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Millie Borja.
Nagsalita na ang Filipino restaurant na Goto Tendon matapos madawit sa issue patungkol sa sinibak na empleyado sa trabaho matapos nitong pakainin ng isang aspin sa labas ng kanilang store. Sa isang Facebook post, sinabi nitong labis nilang ikinalungkot ang sinapit ng food server na dating nagtatrabaho sa kanilang branch sa Scout Borromeo sa Quezon City. Pagsisiguro nito, hindi nila ipinagsasawalang bahala ang mga pangyayari at sinabing iimbestigahan ang naturang insidente. Bilang parte nito, sisilipin umano nila ang naging aksyon ng agency na pinanggalingan ng empleyado. Nanindigan naman ang Goto Tendon sa kanilang commitment na ipakita ang kanilang pakikiramay sa kapwa, kabutihan at responsibilidad. At habang binibigyang suporta umano nitong personal na layunin ng kanilang mga empleyado, patuloy pa rin nilang ipatutupad ang polisiya at proseso sa kanilang mga branch. Sa huli, pinasalamatan nila ang pag-unawa ng publiko. Magugunitang sa kumalat na TikTok post ni Val Sardia o kilala sa username na Baldogs, ay sinabi niyang nireport umano siya ng kanyang supervisor dahil sa ibinahagi nitong video kung saan makikitang nagpapakain siya sa stray animals, na naging dahilan umano ng pagkakatanggal niya sa trabaho. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, parang estudyante? Ganito inilarawan ng isang netizen ang umano'y pagdadahilan ng ibang empleyado kapag hindi nakakapasok sa kanilang trabaho. Giit kasi nito, bilang mga empleyado ay may responsibilidad tayo sa mga kumpanyang pinapasukan natin, lalo't sila anya ang nagbibigay ng perang ikinabubuhay natin sa pang-araw-araw. Pero ang mga netizen tila hati ang reaksyon sa viral post. Ang dahilan kung bakit tinutukan ni Arnold Herrera.
Empleyado ka na at hindi estudyante. Ito ang pasaring ng isang netizen laban sa mga empleyado na mababaw umano magdahilan sa hindi pagpasok sa trabaho.
Kesyo baha na raw, pero hanggang binti lang naman. O di naman kaya ay sinisipon lang, ay a-absent ka agad. Giit ng uploader, dapat prioridad ng mga trabahador ang responsibilidad at pagmamahal para sa kumpanya na pinapasukan nila. Dahil kahit hindi anya nila ito ikayayaman, ay ito pa rin naman ang dahilan kung bakit mayroon silang sinasahod sa araw-araw. Ang kanyang patama online, sinamahan pa niya ng kanyang larawan na tila papasok sa kanyang trabaho sa gitna ng maulang panahon. Hati naman ang reaksyon ng mga netizen sa sentimiento ng uploader. Ayon sa netizen na ito, may exemption ang pagpapakita ng corporate loyalty, lalo na kung may totoo at lehitimong banta naman talaga sa ating kaligtasan. Dagdag pa nito, hindi pagpasok sa opisina ang tanging pamantayan para masabing mahal mo ang trabaho mo. Saad naman ng isang netizen, isa umanong red flag ang ipinapakitang mindset ng uploader. Anya, hindi niya kinakailangang mangutya ng iba at hayaan na lang niyang magsalita ang kanyang mga gawa para sa kanya. Sabi pa ng empleyadong ito, sa loob ng 7 taon ay natutunan niya na mahalagang piliin muna ang sarili, aka kalusugan at work-life balance. Samantala, may iba ring pumanig sa pasaring ng uploader. Giit ng netizen na ito, wala naman daw mali na sinabi ang uploader at wala rin naman daw itong sinabi na magpaka-corporate slave tayong lahat. Samantala, naniniwala naman ang netizen na ito na bahagi ng pagiging isang empleyado ay ang pagtanggap sa give and take cycle relationship sa kanyang employer. Ikaw ba, anong say mo sa issue na ito? Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating record-breaking story, Music is Life. Yan ang pinatunayan ng Nigerian music producer na ito matapos niyang mag-record ng kanta sa loob ng halos 4 na araw. Dahilan para masungkit ito ang titulong Longest Recording Marathon kasama ang iba't ibang mga rising at aspiring artist. Aniya, nais niya kasing makatulong na mabigyan ng platform ang mga katulad niyang napamahal na rin sa musika at mas makilala pa ang rapping industry sa kanilang bansa. Ang record-breaking story ni Edem Abaski Freke sa trending report ni Rovic Manuel.
Matapos ang halos 4 na araw na pagre-record ng kanta, nasungkit ng Nigerian music producer na ito ang longest recording marathon sa buong mundo.
Siya ay si Edem Avasifreke, kung saan nakapagtala ito ng record-breaking na 9 hours and 59 minutes. Isang minuto na lang para maging 4 na araw na tuloy-tuloy na pagre-record kasama ang ilang mga rising at aspiring artist. Sa kanyang record-breaking attempt, mayroon lamang itong 5 minutong pahinga sa kada oras ng kanilang pagre-record. Ngunit imbis na mapagpahinga, ay inaasikaso pa nito ang kanyang mga kasama. Ayon kay Edem, kuryente at pondo para paganahin ng kanyang studio ang naging pangunahing problema nito, bukod pa sa mabagal na internet connection para matapos ang naturang challenge. Dagdag pa ng producer, it was all worth it dahil layunin rin kasi ni Edem na marinig at mabigyan ng platform ang rapping industry sa kanilang bansa habang sinusungkit nito ang titulo. Binasag ni Edem ang 40 hours and 19 minutes ni Hawale Manuel Olanrewaju, recording marathon na naitala rin sa Nigeria noong 2022. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, tila napaaga ang pamasko ni Blackpink Jennie para sa fans all over the world. Eksaktong unang araw kasi noong Oktubre, inilabas ng K-pop superstar ang teaser para sa kanyang upcoming single. At sa iba pang balita, South Korean actress na napanood sa hit K-drama The Glory na si Park Ji-ah, binawian ng buhay sa edad na 52. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Deep and not that dumb. Look at them bunnies on the run. Inside glowing like the sun. You're gonna feel this every day.
Yan ang patikim ni Blackpink Jennie sa kanyang upcoming single na Mantra. Ayon sa Odd Atelier, ang panibagong song na ito ng 28-year-old K-pop superstar ay nakatakdang ilabas sa October 11. Ito ang unang song na i-release ni Jennie matapos i-anunsyo ang kanyang partnership sa Columbia Records. Magunita na buwan din ng Oktubre noong nakaraang taon nang ilabas ni Jennie ang kanyang solo track na You and Me. Sa 2025, kasado na ang full group comeback at world tour ng Blackpink batay sa anunsyo ng YG Entertainment. Samantala, sa iba pang balita, nagluluksa ang Korean entertainment industry sa pagpanaw ng South Korean actress na si Park Ji-ah, ang gumanap na nanay ni Song Hye-kyo sa hit K-drama thriller na The Glory. Batay sa ulat, cerebral infarction o ischemic stroke ang ikinamatay ng aktres sa edad na 52. Sa inilabas namang pahayag ng kinabibilangan nitong agency, nagpaabot sila ng pakikiramay sa naulilang pamilya ng aktres. Taong 2002 nang pasukin nito ang mundo ng pag-arte. Bukod sa seryeng The Glory na inilabas noong 2022, napanood din ang yumaong aktres sa Gonjiam Haunted Asylum, Suspicious Partner at The Doctors.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin, at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.